Ito nga ang defensive mistake ng Lakers in the last minutes ng fourth quarter against the Phoenix Suns, kaya nga sila natalo. Well, let's look at it mga idol. Pagmasdan nyo nga dito si Kevin Durant dahil siya nga ang kumitil sa Lakers sa crunch time. Ang game plan ng Suns is for Durant to hunt the smaller Lakers players gaya nila Reaves at Vincent. At ang makuha ni K D si Reaves dito ay nag-set up lang sila ng play for K D to get to his spot, easy basket yan. Next play naman natin, hinant naman ni K D si Gabe Vincent. At nang makuha niya na to mga idol, he just goes to work, another bucket for Durant. Then the very next possession, the very same thing ang nangyari. Hinant na naman ni K D si Gabe Vincent, the same result. And actually, napansin nga yan ni Coach Redick at binago niya mid-game ang kanilang defensive game plan kay K D at dinouble team nga nila, binlitz nga nila ito. At ang ginawa nila yan mga idol, nagresulta nga yan sa defensive stops ng team ng L A Lakers. Pero huli na nga ang lahat mga idol, gaya ng sinabi ni Coach Redick sa kanyang post-game interview na this loss is on me dahil nga daw hindi niya nga daw nabago agad ang defensive game plan ng team ng L A Lakers in the fourth quarter kay Kevin Durant at talagang kinitil nga sila neto ni K D with his shot making ability dahil nga sa mga mismatches. Pero either way nga mga idol, what a great game na ating napanood from both teams.